Welcome sa ating programang Boses ni Magdalena. Pakinggan po natin ang istoryang ibabahagi ko sa inyo. Ang unang kabanata. Habang naglalakad sa loob ng isang mall si Vivian, bit-bit ang mga groceries na pinamili niya, ay nakasalubong niya si Badet, ang kanyang malapit na kaibigan simula noong high school. Vivian, ikaw ba yan? Kumusta ka na? Ang tagal nating di nagkita. Badet! Sabay ngiti sa kausap. Natutuwa naman ako at nagkita ulit tayo. Grabe, ang tagal-tagal na nating hindi nagkita. Kumusta ka na? Eto, nagbabaka sakaling makahanap ng trabaho dito sa Manila. Sagot ni Badet. Nagsara kasi yung opisina namin sa Laguna eh. Kaya ito ko ngayon nasa Maynila. Actually, naghahanap nga ako ng room for rent eh. Baka naman may alam ka na mura. Ikaw ba, kumusta ka na? Mukhang happy ka na. May asawa ka na ba? Tanong ni Badet. Meron na akong asawa. At may isa na rin kaming anak. Three years old na babae, na upod ng ganda. Ikaw, Badet, kumusta ang love life mo? Tanong ni Vivian. Ha? Ako? Wala. Puro laro-laro lang at date-date. Ayoko muna magseryoso sa love life. Sagot naman ni Badet. Naku, sa ganda at sexy mong yan, maraming lalaking magkakandarapa sa'yo. Sabi naman ni Vivian. Siya nga pala, hindi ba naghahanap ka ng matutuluyan? Sa bahay ka na lang namin tumira. May isang bakanting room kami. Tamang-tama. Papakiusapan ko na lang yung mister ko. Sigurado naman akong papayag yun eh. Mabait kaya yun. At syempre, gwapo. Sabay ngiti ni Vivian kay Badet. Talaga? Ay, salamat friend ah. Sabay yakap kay Vivian. By the way, si Vivian ay twenty-six years old. five four, maputi at parang dalaga pa rin ang itsura kahit may isang anak na. Kamukha siya ni Christine Reyes. She worked as an accounting officer sa isang kilalang ospital sa Ortigas.
Si Badet naman ay dalaga pa. twenty-six years old din, five five at morena. Mas sexy siya ng kaunti kay Vivian kasi nga dalaga pa. Ang vital statistic niya ay thirty-five, twenty-two, thirty-five. Kamukha naman niya si M J Lastimosa. Siya ay may pagkapilya at agresibo. Nakabaliktaran naman sa ugali ni Vivian na mahinhin at pino kung kumilos. Ang asawa naman ni Vivian ay si Leo. twenty-eight years old, five eleven, guwapo, moreno, macho, dahil alaga sa gym. Si Leo ay Phil-American. Ang ama niya ay isang Black American. Kamukha siya ni Neil Perez. Mas darker nga lang ang kulay at mas buff ang katawan. Malakas ang appeal ni Leo sa mga chicks. Type niya ang babaeng may maliit na bewang. Siya naman ay isang engineer sa Makati. Makalipas ang ilang minuto, ay sabay nang umalis ang magkaibigan sakay ng kotseng puti ni Vivian papunta sa kanilang bahay. Habang nagda-drive si Vivian, panay ang tanong ni Badet tungkol sa asawa niya. Friend, okay lang kaya sa asawa mo na sa inyo muna ako manirahan hanggang sa makahanap ako ng trabaho? Hindi ba nakakahiya sa mister mo? Tanong nito. Huwag kang mag-alala, mabait yun. Siguradong papayag yun. Sagot naman ni Vivian. Gwapo ba mister mo? Magaling ba? May may pagmamalaki ba? <laughs> Pabirong mga tanong ni Badet. Ikaw nang humusga. Makikita mo naman siya mamaya eh. Sigurado akong nasa bahay na yun. May lahing black siya kaya walang maliit sa kanya. <laughs> Sagot naman ni Vivian. Dahil sa mga sinabi ni Vivian tungkol sa mister niya, biglang na-excite si Badet. May biglang namuo sa isip niya. Nagpatuloy sila sa kwentuhan hanggang sa makarating ng kanilang bahay. Masayang namumuhay ang mag-asawang Vivian at Leo. Hanggang biglang nag-iba ang simoy ng hangin simula nung pumasok sa buhay nila si Badet. Bumusida si Vivian nang makarating sa kanilang bahay sa Pasig. Agad naman silang pinagbuksan ng gate ni Yaya Ising na kanilang kasambahay at tagapag-alaga ng kanilang baby. Tinanong ni Vivian kay Yaya Ising kung nasaan si Leo. Nasa loob na po ng bahay. Maliligo daw po yata siya kasi galing ng gym. Sagot ng Yaya.
Wow, Bibian! Ang ganda naman ng bahay niyo. Manghang wika ni Badet. Agad silang tumuloy sa loob ng biglang nagsalita si Badet. Bibian, saan ang C R niyo kanina pa to eh? Itinuro naman ni Bibian kung nasaan ito. Nasa labas ito ng kanilang kwartong mag-asawa na agad tinungo ng kaibigan. Nagpunta naman agad si Bibian sa kanilang silid upang kausapin ang mister niyang si Leo. Pero hindi niya nakita si Leo doon, kaya agad siyang nagpalit ng pambahay. Samantala, si Leo noon ay kakatapos namang maligo sa labas ng kwarto nila, katabi ng room ni Yaya Ising. Doon siya naligo kasi nasira yung shower sa C R sa loob ng kanilang silid. Wala itong kahit anong suot sa sarili at nakaharap ito sa salamin sa may lababo at nagsishave ng bigote niya nang biglang bumukas ang pintuan. Nakalimutan niyang isara ang pinto. Biglang pumasok si Badet at nakita niya si Leo na nakaganoong ayos lamang. Puno ng shaving cream ang baba nito habang hawak ang shaver. Nagulat naman si Leo at sinabing, "Sino ka?" Nagkatinginan silang dalawa. At biglang bumaba ang tingin ni Badet sa kaharap na si Leo. Nagulat si Badet sa nasaksihan. Ngayon lang siya naka-encounter at namangha ng ganun sa isang lalaki. Agad namula si Badet sa nangyari. Gayon din si Leo na biglang binalot ng tuwalya ang kanyang sarili. Hindi mapagkakailang namangha rin ito sa angking ganda ni Badet. Tinamaan yata siya sa babaeng ngayon niya lamang nakita. Si Bibian naman ay palapit na habang tinatawag ang asawa niya. "Han, asan ka?" Biglang isinara ni Leo ang pinto ng banyo at naiwan sa labas si Badet para hindi mahalata ng misis. "Friend, nasa loob pa yata yung mister ko naliligo. Sa room ka na lang namin magbawas." Wala namang nagawa si Badet kundi sumang-ayon. Agad naglakad ito habang naiisip pa rin niya ang kakisigan ni Leo. Habang naghahaponan sila, ay pinakilala naman ni Bibian si Badet sa asawa niyang si Leo. Nakipagkilala ang dalawa na may halong ngiti sa isa't isa dahil sa nangyari kanina. "Han, dito muna siya sa atin habang naghahanap ng trabaho, okay lang ba?" Tanong ni Bibian. Agad namang sumang-ayon si Leo. "Saan ka ba nag-a-apply ng work?" Tanong ni Leo.
Actually, may final interview na ako bukas sa Makati sa isang advertising company. Sagot naman ni Badet. Sa Makati din ako nag-work. Pwede kang sumabay sa akin bukas para mas convenient sa'yo. If you like, alok naman ni Leo. Wow, talaga? Sige, sige ah, salamat Leo, reply ni Badet. After nila kumain, naglabas ng wine si Vivian na pinagsaluhan nilang tatlo. Nagpatuloy ang kwentuhan ng tatlo tungkol sa buhay-buhay. Kung paano nagkatuluyan si Vivian at Leo na nauwi sa ibang usapan. Dito nalaman ni Leo na may pagkapilya at aggressive na babae si Badet. Ibang-iba sa misis niya na parang Maria Clara. Sa buong buhay ni Leo, si Vivian lang ang kanyang minahal. May minsang pumatol siya ng ibang babae, pero hanggang isang gabi lang at hindi sineseryoso ni Leo. Minsan lang niyang nagawang makipag-date sa ibang girl nung nalasing siya kasama ang mga office mates niya sa Subic nung umattend siya ng conference. After nun, hindi na nasundan dahil mahal at may respeto siya kay Vivian. Nung napako ang usapan sa ibang bagay, ay nakwento ni Badet ang mga naging karanasan niya. Si Vivian naman ay nakikinig lang sa usapan ng mister niyang si Leo at ni Badet. Biglang nagtanong si Badet kay Leo kung ano ang mga fantasy pa niya kasama si Vivian. Nagulat naman si Leo sa tanong ni Badet. Medyo natagalan siyang sumagot. Hmm, gusto kong isipin si Vivian na isang kabit ko habang magkasalo kami sa higaan. <laughs> Yung tipong gagawin niya lahat na ipapagawa ko sa kanya. Bigla namang nakaramdam ng pagkauhaw si Badet sa narinig niya kay Leo. Biglang humirit si Vivian. O siya, tama ng ganyang usapan, baka kung saan pa mapunta yan eh. Han, tulog na tayo. Medyo antok na ako eh. Agad namang nagpaalam na ang mag-asawa kay Badet at nagtungo na sa kanilang kwarto. Si Badet naman ay nag-shower muna tsaka nagtungo sa kanyang room. Sa loob ng silid ng mag-asawa ay umuuga na ang kama. Abala na ang dalawa sa isa't isa. Namumuti na ang mata ni Vivian dahil sa tinatamasa noong sandaling yon.
Ngunit ang hindi alam ni Vivian, ibang babae na pala ang nasa isip ng kanyang asawang si Leo. Si Badet na lalong nagpapagana kay Leo ng gabing yun. Abangan po natin ang susunod na kabanata ng istoryang ito.